Guys, welcome in this channel. This is a general reading for collective your energy at this time. Malungkot ka, you're not contented sa buhay mo. Hindi ka na nagpapakontrol sa devil eh. Or sa mga gusto mangontrol sa'yo na mga gusto mang-manipulate sa'yo. Sa mga, alam yung mga master puppeteer, yung mga ganyan ba na gumagawa ng demonic para kontrolin ka. Or maybe this is devil or nakipag, uh, ano, uh, collaborate with devil, na, na mga, alam yung kampo ng kadiliman, no? Na, uh, kunwari, nagsanla ng kaluluwa nila sa devil, nagbenta ng kaluluwa nila sa devil, para lang manipulahin yung iba, manipulahin ka, para kontrolin ka, para pistihin yung iba. No? You are brave and courageous and passionate na, and uh, majestic ka eh. You're strong. Devil can't control you, can't manipulate you anymore. Pero malungkot ka ngayon, you're sad. It's because merong wala sa buhay mo, no? Na mukhang uh, gustong-gusto mo yan na kasama yan or else nandyan yan sa buhay mo, kung ano man yan. Pwedeng person or bagay or anything, no? So, ano itong wala sa buhay mo na yan na malungkot ka kasi wala sa buhay mo, you're not feeling contented, you're not happy. Pero itong cold na person, yan ang wala sa buhay mo eh. Unemotional. Pero naka-recover na to guys, itong person na to sa feeling uh, na-ghosting or yung ginosting siya or na-abandon ng karelasyon niya or na left out in the cold or kung nagkasakit man, naka-recover na siya, or kung uh, naka-experience ng financial crisis, nagre-recover na siya, no? From any suffering, okay? So, ano pa information about your person? Ano ang kanyang ini-embodying energy? Itong person mo na malungkot ka kasi wala siya sa buhay mo. Ganon. Ito siya guys, yo. This is your person na patuloy itong uh, ginagawa niya yung mission niya actually para ipaintindi sa mga tao itong person mo kung ano yung sa side ng light, kung alin yung tama, kung alin yung uh, uh, good decision, kung alin yung uh, right decision, kung alin yung um, best decision na hindi panlinlang, na hindi siya matrap, na hindi siya masaktan, na hindi siya, na hindi, uh, hindi siya masaktan sa huli, na hindi siya uh, magkamali ng desisyon niya. Para natututo to sa, or else hindi, hindi, hindi. Ano siya eh, siya mismo yung ano eh, merong pinipresent sa maraming tao. Guide ko ang nakakalam niyan. Hindi. Sa mga ilang tao lang. Possible. Sa mga ilang tao, meron siyang pinipresent sa mga iilang tao lang talaga. Ya, iilang tao, kung ano yung sa side ng light, sa side ng darkness, kung alin yung uh, papahamak lang ng uh, devil, no? Ng uh, evil forces, ang tao na yan, ang mga tao na uh, tinuturuan niya, no? At kung alin yung uh, uh, turo ng liwanag, kung alin ang turo ng sa, kunwari, eh, kung ano yung message or turo ng sa side ng light, or kung alin yung turo or message ng sa side ng darkness, no? Kasi sa mundong to madaming mapaninlang dito, full of deceit dito and manipulation and uh, lies, no, deception and uh, mask, di ba, sa mundong to? So, ayan. Kung alin ang tamang turo, guidance ng uh, sa side ng light, liwanag, na sa huli hindi ma pahamak ang uh, mga taong uh, pinipresentahan itong person mo ng mga ganito. Yan. So, yan ay kanyang obligasyon. So, yes. Obligasyon ng person mo yan. Ah, uh, so, ano pa ang energy ng iyong person right now? Pero, ngayon, itong person mo, tingnan nyo, self. Guiding nga itong person mo eh. Habang ginagawa niya itong obligasyon niya, spiritual obligation. Obligasyon niya to. Meron tong uh, kapangyarihan dito sa loob ng person mo, may liwanag dito, tapos meron din sa kamay niya. So, magagamit niya yan sa kanyang mga obligasyon at mission or purpose ng God sa kanya. Uh, yan ang tunay na siya, yung sarili niya, kung ano talaga siya. Ngayon, yan ang tunay na siya, no? Uh, more information with this, ano yung tunay niya? Si person mo. Strong, malakas yan si person mo. Yan ang tunay na si person mo. Strong and, uh, oy, Meron nga siyang uh, pinipresent sa mga tao. Uh, kahit sa ilang tao. Hindi naman mahalaga kung ano eh, kung marami o konti yung makikinig eh. Basta importante, kinikerry niya o ginagawa niya, nagagawa niya yung mission niya from God. So, hindi naman importante sa God yung ano eh, yung konti o marami yung nakikinig followers ng mga servants niya eh. Basta obedient sa kanya yung servant niya. Mga ganun ba? At uh, yung ginagawa yung mission, ganun. Kasi pagkadating naman sa ano, sa mga ganyan, konti lang talaga yung tao na gusto yung katotohanan o galing sa God ng mga spiritual teaching. Kasi mas paniniwalaan ng mga tao yung false spiritual teaching, kagaya ng uh, yung turo ng mga fallen angels na gagawa ng mga spells, mga occultism, di ba? Ang daming gustong gawin niya ng mga witchcraft. O dyan, dagsaan mga tao dyan, gustong-gusto nila yan. Pero, yun nga, ikapahamak ng kaluluwa nila. So, maaari isa yan sa uh, <laughs> tinuturo ng person mo, no? Kung alin yung mapapahamak lang sa huli yung mga tao na uh, pinipresentahan niya niyan, no? Kung meron talaga siyang uh, mission and meron siyang pinipresent, powerful ang person mo, strong yung personality nito and very courageous na i-present yan sa uh, kahit konting group of people, ganyan ba? Yung iba ayaw nila kasi sinasabi kong mission ko yan. Ayaw nila maniwala. Umiiral sa kanila insecurities, inggit. Ayaw nilang uh, manood na. No? Kasi sinabi ko mission ko from God. Umiiral yung insecurities and inggit nila. No? Yung sa akin. <laughs> Ito to naman talaga, yan ang mga mission from God. Ganyan ang mission from God. Hindi yung mang tolerate ka ng masasamang gawain. Tinolerate ba ng God? At ni Jesus Christ yung masasamang gawain? Hindi ah. Di ba may warning pang God? Tapon sila sa impyerno yung mga evildoers. Yung mga taong they keep sinning and sinning, lalo yung mga gumagawa ng witchcraft. Tapon sila doon sa impyerno. Tinolerate ba ng God yan? Si Cain, tinolerate ba ng God? Dahil sa inggit niya, pinatay niya yung kapatid niya. Oh, tinolerate ba ng God? Di ba sinumpa siya ng God? Yung mga, yung mga nanay ng mga Nephilim na gumawa ng witchcraft, tinolerate ba ng God? Hindi. Sinumpo sila ng God. Sinumpa sila ng God. Afterlife, impyerno sila. So, ganyan ang katotohanan. Pinapresent yan para malaman ng mga tao kung ano yung katotohanan. Kung ano yung uh, tunay, totoo na like advice, guidance, and messages from God or from light, from celestial being. Yung ganun ba? Kasi, you know, yung enemy, yung mga evil forces, very mapanlinlang.
Kasi may mga tao talaga na kahit alam na nila na inuturo niyan ay uh, fallen angels like witchcraft, spells, conjuration, mga ganyan. <laughs> Mga evil doings na tinatempt sila na ano, pero still, gusto nila yung ganong gawain. So, may choice ang tao, di ba? Choice nila yon. So, ngayon, pag na-impyerno sila, wala silang ibang sin. Sarili lang din nila. So, yan. Uh, ano ang nais uh, iparating sa'yo ng person mo? Kahit hindi siya nagte-take ng action, kahit hindi man siya positive and uh, excited na mag-take ng action, kinikip ka pa rin yan. O kahit hindi man siya nagte-take ng action sa'yo, o hindi ka man niya pinupursue, hindi ka, o kahit hindi man siya nag-message sa'yo, still kinikip ka niya at nag-hold on pa rin siya, no? And uh, naglalagay lang siya ng boundary. Kasi may self-love siya eh. Bakit um, parang kinukontrol ng person mo ang sarili niya, yung emosyon niya dito. Kahit na kinikip ka niya, nag-hold on siya. Dahil hindi ka nagte-take ng action. Hindi ka nag-i-invest, hindi ka nagte-take ng action. Pwedeng reversal to sa iba. Dahil hindi ka nagte-take ng action sa kanya. That's why, pinokontrol niya din yung uh, damdamin niya. Um, pinipigilan niya din yung damdamin niya kasi hindi ka nagte-take ng action sa kanya eh. Lalo na kung ikaw ay lalaki. Alangan naman siya ang magte-take ng action ng babae, di ba? So, mukhang ikaw ay lalaki kasi may King of Wands yun, no? Pero it depends, no, sa manonood. So, High Priestess. Meron gumagawa ng spiritual dito na stable, mapera, mayaman, or nagmamanifesto. Kasi nanghihinayang. Nanghihinayang. O manghinayang siya. Kasi hindi siya nag-take ng action. Dahil magkakaroon ng equal give and take sa inyo ng iyong person. No? Dahil naka-restrict pala to.
Para hindi na siya makapamisti, hindi na siya maka makagawa ng, alam yung deceit, mga ganyan sa inyong koneksyon. Itong King of Pentacles na ito. Hmm. See? Para hindi na siya makapaghadlang. Hindi na siya makahadlang, hindi na siya makagawa ng blockage, hindi na siya makapang-set ng illusion sa inyong isipan, hindi na siya makapang-block sa inyong union. Kaya ni-restrict siya. Hmm. Para you will be together ng iyong person, para magkatuluyan kayo ng person mo, para magsama na kayo ng person mo, para ma-unite na kayo. You will build a strong bond. No? And meron din ditong Emperor na hindi sinuwerte. Emperor in reverse, hindi siya sinuwerte na mapangasawa sino? Person mo? Si person mo. Gusto niya din kasi ma- ma-unite sila ni person mo. Ito din si King of Pentacles. Pero hindi nga sila ang swerte ng person mo. Kaya hindi siya sinuwerte na pangasawa niya yung person mo. So see, magtatagumpay ka. Oh? Hindi ka na mapigilan, hindi ka na mahadlangan ng mga to. Para sasakit lang yung ulo nila. Kahit anong gawin nila na pangharang, pamigil sa'yo, hindi ka nila mapigilan eh. Hindi ka nila mapatingga. Magtatagumpay ka. You will succeed over their deceit and scheme and their oppression. Yung mga hadlangan nila kayo ni person mo ba? Yun ito yung mga deceit nila oh, para hindi kayo ma-unite ng person mo, may block, may hadlang, ganyan. Hindi yan sila magtatagumpay guys. Kayo ni person mo magtatagumpay. Hatulan na yan sila sa impyerno sa ginagawa nila. At hindi nila nila tanggapin ang katotohanan na you are meant to be together ng iyong person. Ba't mangialam pa sila? Ba't gagawa pa sila ng witchcraft, deceit, or scheme, or any evil? Ba't hayaan, ba't hindi na lang nila hayaan na uh, mangyari ang mga dapat mangyari? Talaga ipapahamak pa nila yung kaluluwa nila. So, huli ang pagsisisi ng mga ganyang tao pag nandun na sa impyerno. So, yan. Sinasabi ko lang ang totoo kasi yun naman talaga ang totoo. Kasi magbasa-basa din kasi ng Bible dapat ang mga ganyang tao para alam nila kung ano yung teachings ng God, kung ano yung katotohanan, kung ano yung parusa ng God sa mga ganon. Na sa ganon ay hindi nahuli ang lahat sa kanila, kaso mukhang huli ng lahat sa kanila dahil sa pagkagahaman nila. Kahit alam naman nila ang katotohanan, kung ano yung nakasulat sa Bible, warnings ng God, kahit ulit-ulit pa yan, no? Nasabihin sa kanila ay tumatagos sa kanila ang kabilang tenga. Ganon. Wala lang din. Kaya huli ang kanilang pagsisisi pag nandun na sila sa impyerno dahil hindi naman pwedeng hindi sila hatulan ng God kung mga evil, demonic witchcraft ang kanilang gawain.
Impyerno ang hatol ng God, hindi yung mga, yung kagaya sa kanila na mga misti sila ng black magic, witchcraft nila, na dumadanas ng financial constraints yung mga biktima nila. Hindi ganyan. Ang hatol ng God doon mismo sa impyerno. So, may naklaruhan dito. Kung kaya hindi siya mapakali kakaisip. Gusto niyang bumalik. No? Gusto niyang bumalik. Sino ba ito? Person mo? Gustong bumalik? No. Ikaw? Ay, ay, ikaw ba itong gustong bumalik? Ay, ikaw pala itong gustong bumalik sa person mo. Ah. Pero kasi naklaruhan ka na eh. Yun na yung ginawa nila sa indeceit. Piniringan nila yung mata mo. May sininda nila ng mga illusion para uh, yun ang maghadlang sa sa'yo. Yun ang pipigil sa'yo na mag-take ng action. I-pursue ang iyong person, lalo na kung ikaw ay lalaki. No? May nasama pa. Wala yan. Sama yan eh. Ibang, ibang ano yan. Pero pareho lang din siya, guys. So, four ones, four ones. <laughs> Four ones. Parang four ones. So, kasi you're in separation with your person right now. Kaya hindi ka din ma mapakali, parang hindi stable yung isipan mo kasi uh, parang hindi ka makatulog, no? I mean, hindi ka makatulog kasi naklaruhan ka na, no? Naklaruhan ka na eh. Gusto mong bumalik talaga sa person mo kasi natanggal na yung deceit nga nila sa isipan mo. Oh, kaya, yan. Gusto mo nang mag-reconcile sa person mo. Gusto mo nang magkaroon ng reconciliation sa inyo, union, yung ma-unite yung dalawa. Kasi tanggal yung piring. Natanggal yung deceit nila, scheme, yung illusion na sinend nila sa isipan mo. Kadalasan mga spell yan, guys. Mga witchcraft, gawa ng witchcraft yan. Kasi demonic nga um, ang gawain nila. Mapatago, hindi mo na makita. Yan. Pwede, pinapa-clouded pa nga isipan ng mga biktima ng mga yan eh. So ikaw, manotice mo. Na-clouded yung isipan mo niyan. Kadalasan pa nga yan, mga biktima ng mga ganyan, mga witchcraft, parang wala sa sarili. No? Parang lutang ba? Yan, mga ganon. O kaya minsan pag nagsalita, parang lutang. Kasi nga may witchcraft. Yun yung effect ng witchcraft, guys. Um, pero dahil sa witchcraft lang yun, pag natanggal naman, wala na din naman yan. Balik na naman sa normal yun. Um, biktima ng witchcraft. Nine of Swords.
Merong uh, naka-experience ng anxiety dito. Nag-overthink kasi stagnant siya ngayon. Sino yan? More clarification with that. Confirmation. Ito yung hindi nag-grant yung kanyang kahilingan. Yung gustong-gusto niya hindi natupad. No? Hindi nangyari. Hindi mangyari. Ito yung hindi makapag-offer ng huge offer. Pero positive to. And hopeful and bold and daring sana. No? Sino ba yung si Emperor? Let's see. Mga si Emperor, may Emperor siya. Hindi. Sino ba yan? Si, si King of Pentacles? Baka yung iba mong kariba si King of Pentacles. Or maybe this is successful person pero hindi niya ma-offer yung huge offer niya kasi hindi naman siya ang para sa person mo daw. So yan, hindi silang dalawa ng person mo ang magkatuluyan, hindi niya mapangasawa ang person mo. Yan. Hindi niya kasi swerte yung person mo eh. Swerte mo yung person mo eh. Kayo ni person mo ang swerte ninyo ang isa't isa. Itong unhappy family na ito, uncontented. Hindi na to makaharang. Hindi na to makapang-block sa inyong union. Hmm. Clouded yung judgment ng mga to. Para nag-aantay, umaasa. Umaasa, yan yung mga kontrabida, para mga kontrabida. Oh. Na mangyari yung ano, yung uh, they're hopeful, umaasa. Parang umaasa, parang they're wishing upon a star, parang ganun. Mag-juggling ka. See? Mag-juggling ka. Para heartbroken ka. Para hiwalay kayo ng person mo. Forever. Diba? Kasi kontrabida. Pero sa kabilang buhay yan, puro yan sila pagdurusa sa impyerno. Sabihin na nila sinungaling ako. Pag hindi sila na impyerno, ang kaluluwa nila sa mga pinagagawa nila na yan. Pag sila ay namatay. May ginagawa yan silang mga deceit and scheme. Kahit sabi, kahit sa sinabi pala ni Jesus Christ na ang mag-greedy, hindi magmamana na aking kaharian. Doon pala sa warning ng God, may mga, uh, lalo na yung gumagawa ng witchcraft, na ang fate ng kaluluwa nila ay doon sa impyerno nilalagay yan. Hindi lang yan panakot. Hindi naman panakot yan. Ano, silbi ko manakot lang ako dito. Kung hindi naman totoo. Yan ay nasa Bible yan. Nasa Bible mismo yan. Sabi ng God yan.
Page of Pentacles. So, may mag-start dito na mag-grow at maging consistent. Yung mag-risk. Dahil nanghinayang. Hmm? Ang problema, parang napuno ng baggage kasi nanghinayang. Sinupuno ng emosyon sa panghinayang. Ganon. Malamang ikaw yan. <laughs> Eight of Pentacles and Five of Wands. Itong mga nakapag-compete, si King of Pentacles at si Emperor, isa na yan dyan, dalawang yan, nakipag-compete sa'yo. Ay, hindi na ito mag-effort uh, pa, mag-put ng hard work para makipag-compete sa'yo. Maging hopeless na yung ngayon. Hopeless na. Hindi na yung maging goal-driven, masasaktan lang yan. Masasak- masasaktan, no? They will end up being hurt, no? Deeply hurt. Na hindi na sila maging goal-driven na makipag-compete sa'yo. So, and ito na lamang for collective reading, guys.